Ay, Ma'am Carla, mag-shower cap ko po. Yes, wait lang. Shower cap lang naman. <laughs>
Hindi, kanina kasi yung move it. Nakabook ako.
Oh.
Kinancel. Sabi niya, cancel niya.
Why daw po?
Ang lakas daw ng ulan, wala siya kapote.
Actually, umulan po na konti kanina.
Pero as in ngayon lang yun.
Ay, ay, talaga ma'am?
Bago kita makuha. Oo, sabi ko, kuya, maaraw naman ah.
<laughs> Anyway, pag umulan po, may kapote naman po ako.
Sabay. Oo, baka kasi nabalik isa lang daw kapote.
Uh, baka maulan dun sa ano ma'am, sa pupuntahan natin kasi.
Doon lang siya galing sa estancia eh.
Baka yung sa pupunta, ay, <laughs> sa pupuntahan natin ma'am, baka maulan. Pero, sana po, sana po, ano tayo, kailangan natin ng tulong ni Lord.
Mag... <laughs>
Sana doon sa pupuntahan, hindi na ulan. Bilisan na lang natin kasi ma'am, andito ang ulan. Kasi doon sa north yata wala. Pwede ko pong bilisan ng konti dito. Ano naman eh, iiwasan natin siya. Wala daw doon, di ba? Oo. Oo. Oh. Andito. Kaya umalis na, umalis na tayo dito, ma. <laughs> Ayun na nga, mami. Bye-bye. Huwag mo man ng bye-bye, ma'am. Baka ano, magalit.
Sabi ko sa iyo, madam, eh, huwag ka muna magbabay. Ayan, nagalit na tuloy. Inulan na tayo.
Ah!
Ah, balik. Yeah. Ma'am, ito yung ano ka po. Ikaw muna. Tanggalin mo muna yung ay, helmet mo.
Kuya, tatanggal na ako.
Oh, piya.
Para...
Parang wala na yung ulan. Hindi, joke lang.
Baka... <laughs> Oh my God.
Mama. Ano ba to?
Yeah.
Ayan. Ready? <laughs> Ay, ka lang, hindi ko makita yung ulo.
Ayan o.
<laughs> Ayan. Yan naman lang sa akin na to. Ayusin mo lang.
Ayan, okay.
Iba din talaga magalit tong ulan na to. Lakas ng hangin.
Okay na, ma. Oh my God, nasisira tayo mo.
Lagi na lang ako.
<laughs> Ah, paano nga? Hindi ko alam to eh.
Sige, uh, sarang mo lang, sarang.
Paano ba to? Oh my God, ang lakas naman ng hangin mo. Ma, magkakapote din ako. <laughs>
Magkakapote sana ako dito pero naisip ko nasa dibdib ko pala yung cellphone ko na pang camera ko. Kaya di na ako nagkapote.
My gosh. Huwag na, tara na. Ayoko.
Hoy, ti, baka mahirapan tayo.
Hindi. Hindi, okay lang. Ma'am, oh. Tara na.
Hindi nga.
Opo.
Hindi, okay.
Ah!
Tapos sobrang lumakas yung hangin dito.
Okay na, ma'am. Malakas ang hangin.
Muntik na tangayin yung customer ko. Ako buti mabigat ako, hindi ako natangay.
Time out!
Na.
Ang lakas ng hangin, gagi. Kaya mo ba? <laughs> Halika na.
Mamaya, pag wala na yan.
Umalis na tayo dito. <laughs> Wala na nga. Okay na ma'am, napuan mo na. Ready ka na? Ready ka na? Grabe ulan eh. Makulit mo. <laughs> Tama, tama, tama. Nagkapote sila tapos wala na. Ayusin mo. Okay na, naayos mo na. Nababasa ka pa ba? Pero inupuan mo yung kapote. Kasi mababasa yung puwet mo. Dapat inupuan mo siya. Oh, let's go na. Kasama kasi yan ma'am, yung pagko-commute na yan eh. Yung ulan. <laughs>
At nagsimula na nga yung biyahe namin ni Madam. So, ayun, ulan, tapos titigil, tapos uulan, tapos titigil. Uh, yan yung mga, um, mga dinadanas namin mga rider sa kalsada. Sobrang hirap.
Ay, gagi. Wala na ulan. Lapit na pala eh, two kilometers na lang. Diretsahin ko na ito ma'am, turo mo na lang kung saan ka bababa ah. Diretsahin ko na, turo mo na lang kung saan ka bababa. Favorite ko dito ma'am kasi ang luwag dito sa Mindanao Ave eh. Promise. Kahit siguro, kahit maraming truck dito. Ayun lang, wala yun. Nalayuan yata yung rider eh. Pero yun nga, wala nga din sa talagang kapote. Grabe, ginawa niya lang yung ginawa ko. <laughs> Nagpakabasa na rin siya.
Isisingit ko na lang nga din para sa mga rider ng M C Taxi like Move It, Angkas o Joyride man. Uh, para sa akin, ang pagiging isang rider ng M C Taxi ay isang malaking responsibilidad. Alam naman natin lahat na kahit nga mag-ingat tayo sa pagdadrive, eh hindi pa rin natin maiiwasan ang aksidente. Kaya magdoble o triple ingat uh, para mabawasan man lang yung chance ng aksidente. Buhay ng tao yung dala natin, katulad mong rider, may nag-aantay din sa kanila, sa mga bahay nila. Kaya kung iniingatan mo ang buhay mo, mas ingatan mo ang buhay nila, kahit hindi mo sila kilala. Pinakamalaking regalo mo na sa kanila na nahatid mo sila ng ligtas sa mga pupuntahan nila.
Noong dati naghahatid ka pa ng pagkain sa GrabFood, ngayon tao na. Kung yung cake na iniingatan mo na wag mawasak, tapos nasira, eh pwede naman palitan. Pero ang buhay ng tao hindi na. Kapag nawasak, wala na. Wala nang kapalit yun. Kaya mag-isip-isip tayo minsan, okay lang yung mabilis pero sana maingat. Mahatid ko lang yung customer ko sa pupuntahan nila, naligtas. Masaya na ako dun.
Papagalitan ako. <laughs> Saan ka ba? Yeah, wait lang.
Wow.
Sinasabi ko sa iyo, Ashley, huwag mo siya tignan. Ako tignan mo!
Magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
Wow.
O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit.
Cashless. Bayad na. Thank you po. Okay ka lang. <laughs> Salamat, ma'am. Okay na po. Next. Tapos na ako, ma'am. Thank you. So, ayan guys, pumasok na yung panlimang booking natin. Uh, time check, eleven oh eight. So, timing lang siya. Tingnan natin kung saan to. seven eleven Kaginhawaan Street, papuntang Cybergama. Ma'am K po. Ayun. Ma'am, kailangan mo shower cap or hindi na? Ha? Wag na. Wait lang, ma'am. Baba, sasakay ulit ako. Ah. Tsaka nagbibideo pala ako. Ano lang, binibilang ko lang yung customer na makukuha ko hanggang umaga. Actually, di, wala pa ako ina-upload, pero dati vlogger talaga ako. Pero vlogger na ano lang, uh, feeling. <laughs> Thank you.